Hello guys, at dahil tayo ay nawala ng payong, tayo ay bibili ng murang payong. Ayan, sundan nyo ako kung saan ako pupunta. At bibili tayo ng buy one take one na payong. Dahil yung payong ko is nawala. Ayun, kita nyo ba yan? Sobrang dilim. Kailangan kong bumili ng payong. Pupunta tayo sa Happy Market again. Sa bilihan ng ukay-ukay natago dito sa Macau. Tara, samahan nyo ko. Tingnan natin kung anong meron ulit dito. Ayan, Happy Market. Punta tayo na 6th floor. Sakay tayo sa old na lift. Ayan, ang Melco College Giving Shop with Pohong Society of Macau. Ayan. Kaya sa mga gustong pumunta dito, dito lang yan. Sa Area Preta. Bibilhin ko guys ay payong. Ang ganda ng kanyang shoes. Ito na naman tayo eh. Ito na naman tayo sa ating kahinaan. Salamin. Bibilihin ko ay... Ay, ang ganda. Ay, ang ganda. Magkano kaya ito? Maliit. Tingnan natin kung magkano. 45. Akin ay payong. Excuse. Asan ang mga payong? Mahahaba. Ay, walang maliliit. Asan yung maliliit? Ay, ito. Bakit mahahaba to? Wala nang maliliit. Ay, ito. Ano tayo ng payong. Yan. Ano? Mga nangangailangan ng mga pangunat ng buhok. Kaya lang sa ngayon wala pa akong budget. Oh. Pero may ganito ako. Oh, bibili pala ako ng pangsaksak ng electric fan. Ito payong. Buy one, get one. Maganda yung nawala akong payong eh. Bibilhin ko yung maliit lang. Pero, Yellow. Magkano to? 25. Buy one, take one. Dalawa 25. Maganda yung nawala akong payong dati eh. Kaso naman, wait, maghanap tayo. And guys, gusto ko yung katulad nung nawala akong payong. Ano ganitong garapon? $2.